Tunghayan naman natin ang pag-arangkada ng Exercise Balikatan sa Fort Magsaysay, Palayan City, Nueva Ecija. Iyan pa rin ang tinutukan ni Sunshine Cazar.
Sa pagsisimula ng Balikatan forty dash twenty-five, ang pinakamalaking bilateral military exercise ng Armed Forces of the Philippines at ng United States Armed Forces. Ang Fort Magsaysay sa Palayan City, Nueva Ecija ay naging isa sa mga exercise area. At ito ang nagsisilbing exercise command post para sa buong Central Luzon. Sa taon na ito, ang layunin ng Command and Control Fusion Center o C two F ay mag-coordinate at mag-synchronize ng mga military operations sa rehiyon. Tinitiyak ang maayos na ugnayan ng mga puwersa ng Pilipinas at Estados Unidos. Kasama sa mga aktibidad ang pagtatag ng Field Treatment Hospital upang magbigay ng agarang medikal na tugon sa mga apektadong lugar na malapit sa pagsasanay. Mahalaga rin ang Field Training Unit o F T U, kung saan tinuturuan ng mga sundalo ng mga aktual na taktika at survival techniques na kailangan sa malakihang operasyon. Kasama sa mga pagsasanay ang Force Health Protection o F H P para masiguro na ang bawat sundalo ay handa, malusog at handang magsagawa ng mga misyon, mula sa pisikal na kalusugan hanggang sa mabilis na medikal na tugon. Ang Balikatan forty dash twenty-five ay isang mahalagang hakbang sa pagpapalakas ng alyansa ng Pilipinas at Estados Unidos at isang pagsusuri sa kahandaan ng puwersa sa mga kontemporaryong hamon sa seguridad. Sa bawat hakbang, bawat pagsasanay at bawat misyon, ang Balikatan forty dash twenty-five ay higit pa sa pagpapalakas ng puwersa. Ito rin ay tungkol sa pagtutulungan at kooperasyon sa pagharap sa mga makabagong hamon pangseguridad sa ating bansa. Mula dito sa Fort Magsaysay, Palayan City, Nueva Ecija, ako si Sunshine Cazar, ang inyong pamilyang kaugnay.